Ewan ko ba naman kung bakit napakaraming Pilipino ang naaakit sa mga financial scams. Nasisilaw siguro sa napakagandang pangako ng malaking kita. Marami sa mga scams mukhang legit, ha? May SEC registration naman, kumpleto ang papeles. Pero ang red flag dito ay ang mga pangako. Sa maliit na halaga ay pwede kang kumita ng malaki. Mag-invest ka lang ng 50,000, may kita ka ng 5,000 a month, garantisado. Pag kumagat ka, pakikitain ka naman talaga sa simula. Maiengganyo ka tuloy na mag-invest ng mas malaki pa. At may incentive kung magre-recruit ka ng iba pang investors. At pag marami na kayo nag-i-invest, isang araw, biglang mawawala ang kumpanya. Tangay ang lahat ng pera nyo. Scam pala siya. Kaya bago mag-invest, mag-research muna ng mabuti. Huwag maniwala sa mga testimonials o endorsement ng mga kilalang tao. Kung ang kita ay too good to be true, pues too good to be true talaga yan. Huwag na huwag kayong masilaw sa pera. Ang payo nga ni Apostle Paul, "For the love of money is a root of all kinds of evils. It is through this craving that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs." Pray tayo. Lord, i-protect mo ako sa pang-akit ng mga investment scams. Bigyan mo po ako ng wisdom para makaiwas dito. Nawa ay magamit ko ang pera ko sa tama at hindi maghangad ng higit sa aking pangailangan. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.